Hala, ang galing ng ano, pag-alaga ng hito. Sandali. May comment si kuya dito. Kalukuhan yan. Huwag masyado nagpapaniwala sa video na ganito. Nako. Tagal ko nag-alaga ng hito. Ang ibig sabihin niyan, pinapatunayan talaga ni kuya na napaghulihan na siya sa mga idea ng ibang bansa kung paano mag-alaga ng hito. Ibig sabihin, ang alam ni kuya, ang pag-alaga ng hito ay sa putik. Pero sa ibang bansa, nag-alaga sila ng hito, hindi sa putik, kundi sa drum, pati sa mga balde. Pwedeng-pwede pala yun. Ngayon, ang gagawin nyo dito, papakita ko lang yung idea nila at pwede niyong gagawin kahit sino ka man. Ito yung idea na hindi mo kailangan ng malaking lupain.
Sa plastic na ito ay makikita natin dito yung similya ng hito. Ito yung hito na maliliit pa at dito sila papalakihin. Ngayon ang ginagawa dito ay ibubuhos ito kasi ang tub na ito na mayroon itong tubig. Kung napapansin niyo ay medyo blurred yung pagka-video nila or madilim kasi gabi sila naglagay ng ano similya ng hito dito sa tub na ito or balde. Ang ginagawa dito, binuksan yung plastic at binibitawan yung mga similya ng hito. Ito ay maliliit pa. Ang idea na ito ay mula pa sa Jakarta, Indonesia. Kung mapapansin mo sa video ito, ay balde lang po ang ginagamit nila dito. Kaya kung gusto niyo mag-alaga ng hito, ito makikita mo dito kung paano ang proseso nila. Kung napapansin mo yung video ito, pinapakain sila dito ng feeds. Ang isda na ito, feeds lang talaga pinapakain dito, kaya wala silang nahigop na putik, no? So ibig sabihin, malinis yung isda na ito, ang lupit. Pagkatapos ng ilang araw, makikita mo dito, palaki ng palaki na yung isda dito, yung hito. Kung napapansin mo yung maliliit na hose na yan, dyan po dadaan yung hangin na papasok sa tubig para magkaroon ito ng oxygen at magbula-bula siya. Ang takip ng tub, nilagyan ito ng butas para makahinga yung isda. Tapos yung butas na yan ay sinapawan pa ito ng screen para hindi mapasukan ng daga or pusa. Tapos sa ilalim ng tub na ito ay nilalagyan ito ng tubo or switch ng gripo. Dito i-drain yung tubig tuwing naglilinis. Ang paglilinis ng tubig ay nakadepende sa pag-alaga. Pwede isang linggo, dalawang linggo, or isang buwan. Depende na din sa inyo. Kung gusto niyo maging healthy ang iyong isda, ay linggo-linggo niyo lilinisan. Papalitan lang ng tubig. Kung napapansin ninyo, ay hindi lahat ng hito ay nangangamoy ng putik. Meron talagang hito na malilinis na wala siyang lansa. Pagkatapos ng itong malinisan ay ganito na yung hitsura ng tubig. Sobrang linaw na siya na pwede na siyang inumin. Oh.
Ang lupit ng idea nila, talagang tuwang-tuwa yung isda dito. Ang idea na ito ay parang nagsiksik yung isda ay malaking tulong din ito upang makatipid sa feeds. Kasi ang idea na ito, the more nagsiksik yung mga isda ay matagal silang magugutom at mabilis itong tumataba. Kasi ang isda kapag nakagalaw ng maayos yan, magugutom palagi yan. Simplihan lang ang pagpapakain nito, hindi mo isa-isahin. Ibudbud mo lang sa ibabaw na yan at mag-agaw-agawan yan sila. Ang nakakatuwa lang talaga dito, parang nagkaintindihan yung mga isda na ito kasi hindi sila mag-away-away. Tingnan mo kung gaano sila kasweet at nagkakasundo talaga sila. Ang pag-alaga ng hito ay hindi lang dito sa tub at nag-alaga din sila sa malaking area tulad niyan oh. Gumagawa lang talaga sila ng malaking bilog oh. Hinagis-hagis lang yung feeds dyan. Ang kagandahan dyan, hindi maputik yung area na yan kasi hindi nila binubutasan yung lupa. Ito yung idea na pwede ka magrenta ng lupa. Ibig sabihin, lalagyan mo lang ng ano dyan, malaking bilog, tapos lalagyan ng tubig at isda. Ibig sabihin talaga, buhay na buhay ka talaga kung mayroon kang pera kasi magrerenta ka ng lupa. Kasi ang lupa nirentahan mo, hindi siya masisira. O tingnan mo naman kung gaano kalaki yung bilog na ginagawa nila pero hindi sila nagbubutas ng lupa. Ayan o, para siyang malaking drum or balde. Ang ginagawa talaga nila dito, kabilya ang kanilang ginagamit at pinapaikot ito. Depende sa inyo kung gaano siya kahaba or kalalim. Tingnan mo naman, binubutasan ang lupa. Diyan kasi papadaan yung tubo na may tubig oh. Binabaon lang nila yung tubo hanggang sa gitna. Tapos niyan, yung sa gitna na yan, dyan kasi magbulusok yung tubig. Tapos ang ginagawa dito, yan oh, pinapatag nila yung lupa or tinatamper-tamper nila para tumitigas yan oh. Tinatanggal nila yung malambot-lambot yan oh. Yan ang kagandahan dito. Ito yung idea na madali siyang gawin na hindi ka mapagod-pagod dito sa kakahukay niya. Yan mo. Tingnan mo naman kung gaano kalupit yung ginagawa nila. Talagang makakuha talaga tayo ng idea na pwede natin gayahin kahit sa harapan ng bahay lang natin oh. Ayan na. Talagang, oh, may butas na sa gitna oh. Ang lupit oh. Ayan na. Tapos nalagyan ito ng trapal na malaki. Para naman sa walang kaya na gumagawa ng malaking bilog, magtiis lang muna kayo sa drum-drum lang muna or balde. Totally mabubuhay yung hito kahit saan nyo siya alagaan. Ay ito talaga ang malupit. Nagpagawa talaga sila ng malaking planggana oh. Tapos hanggang baywang pa naman ang lalim nito. Nako, talagang tuwang-tuwa yung hito nito. Patalon-talo na naman yung hito nito. Tingnan mo, nilagyan na nila ng tubig oh. Ang galing talaga nila oh. Ganyan sila doon, kanya-kanya ng pag-alaga ng hito or isda. Nako.